What's up mga korat? It's me, Willy the Pooh, nagbabalik. Duldog kamay.
Yeah. So what is up kakabsat nga nakururat? It's me, Willy the Pooh, nagbabalik manan ko na garaw.
No!
Huwag mo ngang ipakita yung boxer mo na mo'y tai. Pupunta nga pala kami sa Riverside kung saan maraming baog. Duldog kamay. So kailangan mi di agbabad to'y Riverside ang tagamin kat napudot itlog kon kuna agarod. Kaslay pirpirito da kanilingling tadan ay na tagpudo nga talaga ito'y kung tawag na ito yung lugaran.
So yun mga ka-urat.
Isabay lagayam.
Ka-urat. At kami tatanay mm. Nagmetoy na oh. Nga tanay di duldog mi uh, kasinsay. Tami tatanay duldog nga bunso. Mm. Di ni Willy Fredo nag agkamkamil ti take si Dain mi kano. Hmm. Sa mi natin eh. Yeah. Tanay ti si mga mm tuntuno kami tinitin na poy. Oh, di ba? Hmm. Manganda pa yun eh. Oh. Manganda ti mangga. Kano ni si Dane kano ata ni oh. Si Dane kano. Hmm.
Si Dain.
Si Dane kayo oh.
Dain.
Hmm.
Ay.
Si Dane, oh. Saan umala?
Ito din eh si Dain.
Hmm. Di ni si Dane ni. Hmm. Hmm. Si Dane.
Ay mangga me. Hmm, mangga. Tinakaw lang atay. Ang ibagi.
Hey. Ato yan, ti makan minay, ti napuy minay, oh, kiswa na.
Ito may tiluluto mi agam
Oh, sili, tapos kwa, oh, bagkuong. Wow! Sarap, sarap.
Salap-salap.
Tapos kita may ate si nay panghimagas may mangga, oh, nagimas na yun, si panghimagas mi na yun, oh.
Mm. Si Dain may pene oh.
Si Dane atan na si Dane mi na yun, oh.
Mm. Sana yung paglutuan mo, improvise.
Oh, improvise.
Mm.
May paglukot, oh.
Improvise sa amin.
Paglutuan mi ti ko na eh, oh. Pansit canton. Wow! Itlog! Wow! Hmm, sige, pagpipriton na na eh. Oh.
Tanaran.
Hmm.
Mm, sa mulokan ti mangmanggatan. Mm.
Oh, lawan na may timangga. Hmm, kayo makakita ti sisig.
Sisig nga bisukol. <laughs> Sisig.
Oh, ata na yun, oh.
Tapos kinanaw-kanaw nga ko ah.
Hmm.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Hmm. <laughs> Kalat. Okay na. Nyawa dyan.
Good morning, good morning. Good morning, good morning. Oh, um,
Ikoy mata na pilaw.
Pancit Canton with sisig. Sisig bisukol mm, with mekos mekos. Dami ng kamay niyan minsan.
Ay, may sabay, may sabay.
So puro bubulog nga kami dito mga kaurat, ganyan po kadami ang aming pagkain.
Sabay.
So kat, you know, alam mo na, arsab kami garod alang.
Ang gala ka di bisokol pilo. Bay.
Tapos tipinggan mi lang, oh, bakti sa bakit ito mga na budol pipe eh tanay apa oh, bagat tayo kakabsat ginakaurat, bahala kayo tanay. Sumabay kayo no kaya yun, no madiyo kahit kiti sana na ngay garod. Basta si kami mangan kami, mabsog kami, bahala kayo matitanan no kaya yo ti mangan. Kat katay kayo ka na garod mabalina nga eh, ma di kayo makita. Duldog kamay.
Kami makapagnangangumaton na. Nay, boss. Nay, boss, di makan, may. Nay. Oh.
Kurang, kurang kay mo kanin ka.
Noy! Awang kasjay. Kaya mapo ni Willy the Pooh. Nga arsab dito'y lubong. Alpas kami nanganan, huwag kinanabdab sugak. So ito gayam kakabsat nga nakaururat kita dagay may mabol dagiti makina mamu kanya kito Riverside dagiti makalkalaban mi ti basketball kuna da isalik kano ti video kay di isalik ana ngay garod no duldug da duldug nak duldug kayo may. So itong mga batang to mga kakabsat nakaururat eh bagong graduate sila. So congrats kanya yaw college kayon.
Magtukan.
Oh, welcome to hell kuna nga rod.
Magtukan na yung kina din eh.
Mapadasan nyo matan dagiti demonyo nga teacher. Hmm, ah, kung kuna garod agpaiso atam no no da makabuya nga teacher to kay mapasakitan kalatan ah nagarod mabalinan ko nga eh.
Ito na. Yung mga kakadami niya. Sa ipogi nga ano, Playboy.
Alam mo kay din yung kwan yung paparigatin kanila. Tapos magbigay ng activity na hindi nila sinusuro ba? Hmm, kuna nga rod self self study ato yan kuna nga rodan. Watch. Oh my. Yung kaya naman ni Yuyong. Dito nga pala mga kakabsat na nakaururat ay nagbitin nga pala si Denver. Kuna nga rod, kuna garod, nagkamali ka taging drawing kam, aging kwento kalatan.
Ay, gago!
Sayang, hindi ako mapagkikapyanan ko na garo, joke lang.
Ay!
So nga si kayo, ipalodak mito na si kayo nga, taga Riverside, ipalodak to na makita yung amin nga kalukwak ko na garod. Isa mga kakabsat nga nakaururat. Muli, ako si Willy the Pooh na nakaururat.
Di ka man.
Duldug kamay.